Hello po, good morning, good morning mga kababayan. Andito po tayo nag-update sa ating mga pananim dito sa ating mini vegetables farm. Kahapon maulan, kaya at ngayon din tayo nakapag-ikot. Ito may mga sakit oh. Tulad sa mga kaparmer ko dyan, kamagsasaka, magandang umaga po sa inyo. Kumusta kayo? Kumusta? Kumusta? Medyo maano na ang ating mga pahabol na ampalaya. Ang okra, oh. Ito yung ginseng natin. Kamagsasaka, ito yung ano, nakita natin sa reels ni ano, kamagsasakang manggagamot. <clears throat> Shout out kay Kapitan Labatos, Sir Chris, happy birthday. Ngayon, November 17, Friday. Ilang taon ka na, sir? Si Kapitan Labatos po ay hindi barangay captain kundi kapitan sa barko. Ito, pwede itong papakin nating breakfast. Oh, sarap, oh. Namis-namis. Ang mais natin, pwede na ito sa nitong katapusan. Tapos ihahang lang natin para dito naman itanim natin dito hanggang doon. Magpapararo tayo muli para mais naman yung next year na siguro. Dalawang row lang ito. Ang iba may tinudas ng ano, stem blight. Ayun.
May upo tayo. Medyo okay naman. Ito yung ampalaya na tinudas rin ng mga tawag dito, fruit fly. Ito hindi pa. Oh. Bukas pwede ito pang breakfast. Meron ba dito? Sarap, manamis-namis. Nasa silong yung okra natin. Ayun. Doon. Tumaob. Nadaganan, oh. Sayang. Ang gandang sikat ng araw ngayon mga kababayan, ano? <clears throat> Akyat tayo.
Nahinog na oh. Breakfast. Magandang umaga muli mga kababayan.